Ko sabi ko, sige na nga.
Oh, guys, mag-suggest kayo kung sinong pwedeng i-love team. Palabero, ano bang gusto mo?
Basta yung walang ano, yung walang magsiselos na partner.
Ah, yung walang magsiselo.
Ayun.
Yung hindi kagaya nung may mga partner.
Single.
Mm-mm.
Hindi mo.
Single kasi si May, si Casey single din na.
Ay, <laughs> single na mga viewers sa shoutout.
Diba? Oo. So comment down below kung sinong gusto nyong i-love team kay Casey.
Mm.
Ayan, comment.
Hello everyone! Nandito po kami kina Casey. Ano? Si Casey po kanina pang umaga nagchat-chat sa akin. And ayan, nangungumusta. And nung isang araw kasi nasa live din niya ako. And nangungumusta siya. So sabi ko po sa kanya kapag nagawi kami dito sa lugar nila, dadaanan ko siya. So ito po yung ano, hagdan, no?
Sa bahay ng Kalingap.
Sama ko po si ano, ah, uh, eh.
Shout out!
Sama po natin ang Team Brooks. Kasi may pinuntahan po kami doon ay. Dito po tayo.
Maulan.
Kaya nga no.
Ano bahay nila Casey?
Ang cute na talaga ng hagdan dito. Yan oh. Yep. Yep. O, diba? Ang ganda ng mga halaman nila. Tao po! Yung malayo ka pa pero nagtatawag ka na. Nagtatao po na. Mahihirapan ditong umakyat yung mga mahihina ang tuhod.
Mga senior.
Oo. May kasama pa naman kaming senyor. <laughs>
Nakatayo nga lang siya, sabi niya, nandyan pa. Wala. Dami palang bulaklak ng
Kachat ko lang kanina si Casey, nandito yan. Grabe, ang ganda naman bulaklak. Yan, may saging. Ay, ang daming saging. Sorry, hindi kami kaaway. Tao po! Tao po! Ayan yung ano, oh, pinaglulutuan nila ng banana chips. Ang ganda niyang bato na yan.
Casey!
Dito si Mama Roda.
<laughs>
Ate Roda mo nandito. Saka si Ate Rhea.
Tao po!
Ay, grabe kakaiba ito ay. Butas-butas na dahon.
Ang ganda oh. Ang halaman nila. Ang cute talaga nitong malaking bato na to.
Hindi yata ang tao. Kakatulog.
Ang tao yata.
Bukas man.
Tulog. Natulog ka?
Kumusta?
Hello po.
Hello, grabe. Ganda ni Casey.
K C YouTube channel. Shoutout sa mga viewers ko dyan.
Namiss ko na si Casey.
Oo.
Hello po. Ay!
Ate Rod.
Ito, kilala mo, si Rhea.
Vlog ko din.
Hmm, sige na, sige na.
Oo.
Para for the content.
Oo, vlogger ka baga.
Vlogger ka baga?
Diyan po si Mama, nagising.
Andito si mama mo? Si lola mo?
Kanina po, dito din sila. Medyo nasa loob po yata ng room. Wait lang.
Bakit ang sexy mo ngayon?
Shout out everyone.
Anong sikreto?
<laughs> Nagda-diet.
Blooming kaya ka, Casey?
Oh, grabe, blooming si Casey, oh.
Shout out everyone. Wow.
Kon
Ano yan? fifty-five kilos lang yan maintenance na ano,
wow.
Hmm?
weight ko. For ano, five five din.
Oh?
Hindi man ako five six pag nagtaas pa ako siguro na <laughs> Shout out sa K C YouTube channel. Andito si Ate Rhoda Mix Vlog and si Ate, ano ang pangalan niyo?
Rhea.
Rhea.
Rhea Olarte.
Oo.
Ayan ang uh, Team Kalingap Charity Book.
Oh.
And then this one, ating ano, bagong ano po, Kuya Rex.
Kuya Rex.
Shout out po. Ayan, nakarating po kayo sa K C YouTube. May signal po kayo na magpunta dito?
Nay, hello po.
Ay, hello po.
Ay, sila.
Kumusta?
Pasok po po kayo.
Po. Sige lang.
Patay ng ano, kilo.
Sige na po. Ang sexy ni Casey ngayon. Nainggit naman ako sa katawan niya.
<laughs> Kaya nga, pumayat.
Grabe. Sexy siya. Ano, anong, anong pampasexy?
Blooming. Ay, ayan pala si, ano, Kuya Brooks.
Para na akong Rodora ito. <laughs> Alam mo yun?
Ayan si Kuya Brooks, oh.
Sa G M A.
Hmm.
Baba na.
Nag-aartista na ako ay kaya ganyan. Charot!
Sana all. <laughs>
Sana makapasa ano.
Halika kayo dito.
Sana all. Ay,
Namangha yata
Ano pa mga talent?
pwede ka naman talagang, pwede ka naman talagang artista eh.
Nag nagpa-practice ako sa vlog. Nagpa-practice ako sa vlog. Pag kinakanta, pinasayaw. Go lang ng go.
O, go lang.
Para ano.
namangha sa mga kagandahan ng bulaklak.
Pag nag-apply tayo.
Daming halaman dito.
Oh, magtanim ka ng bulaklak.
Tingnan mo.
Hello po! Shout out sa K C YouTube channel. Ayan sila
Ang
Si Kuya Brooks yan,
po.
daming halaman dito, no?
kapatid yan ni Kuya
Yan si Kuya Brooks.
Ayan, shout out po kay Kuya Brooks.
Bal.
Kumusta po kayo?
Hello daw, Kuya Brooks, oh.
Hello, oh, magandang hapon, Casey.
Parang, no, ano po kayo, wrong time, nag-uurulan ulit. <laughs> Ano bang meron? Inawat kayo ng ulan sa oh, dito lang ngayon lang.
Napadaan lang kami.
Ngayon lang, dito.
Ay siya, paglabas siya.
Ngayon man lang umulan.
Ngayon lang na ulan, ngayon lang na ulan.
Kanina ay wala namang ulan.
Dami mong halaman ay.
Opo, sila Lola po nagtanim ng gardening nila.
Kay Lola, mahilig sila Lola magtanim.
Galing.
Ayan, shout out channel po ng K C Bican. Ayan, shout out Ate Rod. Napansin mo yung nagkaroon dito ng ano?
Siya.
Fire victims. Pero wala namang nas na, ano, na sigurong na ano sa kanila.
Pwede.
Sige
Tuloy po.
Yung na
po, kailangan hapon po. Sige lang po.
Walang
apektuhan.
<laughs>
naapektuhan.
Uh, naagapan naman, but wala pa ding action. <laughs> Wala pa akong na ano.
Hmm.
Basta nagpunta dito yung family and then yung ano.
Tuloy po.
Ay.
Ito po, kayo. Ay, shout out po.
Kumusta kayo nung bagyo? Hindi naman malakas dito ang hangin?
Po, po. Mm, hindi man, hindi man po nagba. Minsan nagbaba po kasi dyan ay pag sa hagdan. Tapos na ano, nagdaldal.
Hindi, hindi nababaha dito sa inyo pag malakas ang ulan?
Diyan, hala. Yung baba ng tubig, di naman.
Babagyo? Nabaha.
Ganda ng ano nila, no Kuya Brooks, ng bahay nila.
Dito.
Ganda ng halaman.
Kasi ang tubig galing sa taas, ano?
Parang hindi mo po kasama si Kuya One T V.
Pababa.
Busy yun. Kay ano yun, kay
Ito na, busy pa.
Sino?
Kalingaprab.
Si Juan.
Kuya One T V.
Ah, si.
Kasi si Juan yung lagi dito kay
Mm.
Hmm.
Casey.
Nagpa-vlog pa po ba yan?
Mm.
Charity vlog na.
Kailan pa yung, gusto ko pa minsan mag, ano, magsama naman sa inyo.
Nag-live pa siya. O, sama ka sa amin.
Parang, kasi may nag-request, kailan daw ako sasama sa mga angels. Sila mga lang sa maging angels, hindi nga tayo binibilang ni Kalingaprab.
Oo.
Shout out kay Ate Jack. Shout out kay Ate Jack, ano, nakikita ko sila busy kila kay Labay.
Hmm.
Yun.
Dalaw ka sa ano, Dait minsan. Oy, sa ano, twenty-eight ba?
Saan? Sa lighthouse?
twenty-eight.
Saan daw kilala ko para ano.
Mm-mm.
Kalingaprab. May sticker pala sila.
Welcome po. Welcome ka naman sa bahay.
Pero ma- maganda na yung ano mo. Makinis na yung mukha mo. Hindi katulad dati.
Aura niya, no?
Sa gamot po yan, ay,
Ha?
Hmm.
maintenance. Yan, nagme-maintenance pa po.
May, ah, ay wala kang may ah, ginagamit na mga pangpahid.
Ano siya? Wala man po.
Wala.
Pang-alis-alis.
Maputi talaga siya.
Pang-alis-alis lang naman.
Mm.
Maputi talaga.
Hindi do dati ay ma- ma-pimples baga siya dati.
Natural wash lang.
Hmm, yan lang, pimples lang.
Opo. Yung parang napabayaan.
<laughs>
<laughs> Pero marami pa rin ano nagkaka-crush.
Ay, ganun.
<laughs> Ah, ganun.
Ngayon may crush ka? Jo or or manliligaw.
Um, after Ruru, Ruru Madrid, ano, wala pa rin. Hindi ba pa last time yung na-vlog natin, yung idol natin, si Ruru.
Ah, si Coco Madrid.
Roro Madrid.
Ah,
Charot! Hindi.
Wala na yung
Nasa harapan na pala niya?
Meron po kasi tayo bagang parang inano na schedule na collab and then na-busy si Kalingaprab and hindi po
dimple.
mm, busy ay.
natin na ano. Nagtatampo, kinukulit ako ng mga viewers ko. Ano naman.
Siyempre, siyempre, siyempre artista yun.
Hmm.
Siyempre busy din sila.
Hmm. Nada naganap. <laughs>
Mm.
Shout out kay Mama.
Tuloy-tuloy pa din yung ano? Banana chips niyo?
Opo. May nag-order pa din pero this time po kasi wala pa kaming sticker <laughs> kasi napakagawa.
Ah, kaya pala maraming saging
Hmm.
Hindi, hindi po
dito.
Mm, ginagawa nila yung banana
ako nag, ano.
Oh,
chips.
Anong ano, libangan nyo? Banana chips.
ano libangan?
Banana
Hanap buhay?
Negosyo nila yan.
Opo,
Negosyo.
Ayan, ano yan, Nay?
franchise
Turmeric.
Ay, turmeric.
Ayun, turmeric, oh.
Nagtitinda din kay turmeric.
Mm.
Magkano po yan?
one hundred, ay one twenty.
one twenty po.
one twenty. So, ayan, no.
one eighty?
Sa mga nag
Tumiri yan.
Mm, turmeric.
ah, sa mga gustong umorder ng
Muna po dito one twenty, binibenta nila.
Ano
turmeric, banana chips,
Turmeric.
tatanungin ko?
Mm.
i-P M nyo lang po si Casey Ilagan.
May bago yung negosyo si Casey.
Iligan po.
Meron na? Products mo?
Parating pa lang po.
Iligan daw.
Iligan.
Tinatry ko kung may ma-avail
Parating pa lang.
Ay, Iligan pala.
kaya
Ilaga.
Ilagan.
inanap agad kita.
Mm.
Casey Iligan.
Iligan. Mm.
Sa ano nga. Ito yung sa ano nila, turmeric.
Mahiram nga ako sa'yo, Ate Rhoda, pang ano <laughs>
Kaya ang gumawa na or ano lang?
Sila nanay po.
Pang ano.
Si, ah, sila nanay.
Wala kayong ano ngayon, banana chips
Galing naman nila nanay. Ay.
Wala po, magluluto
na luto.
Pure.
pa lang po.
Pure turmeric po.
Mm, magluluto pa lang.
Yan po cellphone number. Oh. Kontakin nyo lang po.
Bijak. Bijak pa rin. Hindi pala yung case kasi hindi po, hindi po yan kapartner ng ano ay, banana chips.
Ayan, suportahan nyo po ang business ni ano, business ni Casey.
And thank you po po
Negosyante.
Kamukha din man baga siya ni Kuya Bal.
Pag-upload may special ano yun.
Treatment.
Treatment.
<laughs>
Ay, special treatment.
<laughs> Mga ganun.
Oh, may special treatment daw.
Oh.
Saan si Lola mo?
Parang ano din. Hindi ko nga po alam.
Wala po sila.
Wala po ba dyan? Hindi niyo napansin dyan?
Hindi, hindi ko nakita.
Kung wala dyan, si Lola wala dyan si Lolo.
Kakaalis lang.
Nag, may sideline po kasi sila.
Sabi nag ano daw, lumabas daw nag ano, nagtinda.
Titinda po.
Ah, nagtitinda.
Hmm.
Ma matirik yung banana.
Sipag talaga yung dalawa na yung matanda. <laughs>
Pag ganyan po umulan, sabi nila may kinakasal. <laughs> Naibon.
Ganito?
<laughs> Charot.
Ah!
Hindi, ano lang yan, prank-prank lang. Joke-joke lang nila.
Hindi, ngayon lang to, ngayon lang. Pagbalik namin, wala mag
May kinakasal daw sa langit. Ito yung ginagawa nilang turmeric, oh.
Opo, iano po.
Angel, ano na.
Ah, yung mga dilaw na luya.
Luyang dilaw.
Ano ginigiling nyo?
Giling.
Mm.
Extract lang po yan.
Inaano po.
Home, ano yan, handmade.
Kasi powder baga.
Ano?
Niyoy,
Homemade.
Handmade, homemade,
inaano.
Homemade.
handmade, parang ganun.
Oo. Ah, binabayo.
As in, walang anong machine
Paano
Ay, wala yung
ginagamit.
siya na, paano
chemical.
As in, kamay.
siya nadudurog?
Mano-mano, mahirap din yan.
Binabayo.
Binabayo.
Bin, inaano po.
Tapos ilil, ibibilad.
Dinidigdig.
Hindi. As in, inaano lang siya.
Niluluto ba yan?
Niluluto ba?
Hindi ko rin alam.
Ano po, hindi. Binabalatan, tapos niyayad yan.
Patingin daw ako.
Tapos parang something.
Powder na siya.
Tapos binalagyan nila ng mga sugar at saka ano, minsan may milk siya.
Hmm.
Para diretso na pag nila ano.
Ito na lang po ang natira namin.
Pero pag hindi ka kasi niyan tuloy-tuloy magamit, ano baga, minsan nag-aano po yung ano natin, nagre-react yung katawan.
Wala rin.
Mm.
Dapat maintenance na siya.
Mm-mm.
Maintenance na yun. Mm.
Ano, pag ganun.
Saan pa maganda ang turmeric?
Sa boses, sa voice, ano.
Ano po ito sa labat na may turmeric?
Ah, salabat na ba?
Magpaganda ng boses, pang
Po siya.
Salabat.
Oo, na may
alis ng ano.
Salabat pala siya na may
turmeric. Kasi yan po ang
Pinakakape mo baga?
turmeric.
hinahanap ng mga tao.
Mm.
Para po sa ano, pagka yung,
Hmm.
Malaking tulong yan.
yung mga may masasakit ang tuhod.
Cleansing yan eh.
Para sa mga lamig-lamig din, ano?
Oo, lahat, oo.
Oo.
Saka yung ano, yung di ka makaibak.
Hmm.
Madali ka maibak yan.
Tsaka po sa mga high blood.
At sa high blood.
Ah, bagay pala to sa'yo, Kuya Brooks.
Di man ako high blood.
Magpaalis ng lamig pag ano, nag-isa
Di man ako high blood.
Hindi, hindi ka pala high blood.
Normal man ako.
Salabat.
Ah.
Tsaa, ano, tsaa bagay mama?
Oo.
Salabat.
Ang akala ko dati, ang tsaa, ang salabat po, mapait.
Salabat.
Ang una kong tikim ng salabat, mapait.
Ah, luya, luya lang.
Ah, yung mismong ano lang, ibabatad mo lang, tapos
Maanghang.
Oo.
lalagyan mo ng ano. Pero pag pala ginawa mo siya ng ganyan, masarap din.
Mainit na tubig. Masarap.
Maano, may ano din, may aroma. <laughs> Bring you, makes you feel ano.
Mm.
Ah.
Ito kasi si Casey ay negosyante ito.
Mm, negosyante yan.
Dami ng negosyo na naiisip.
May bago pa yung ano, parating na business.
Mm.
Akala ko nga meron na eh, wala pa.
Ah.
Parating pa lang yung products niya.
Ang dami ko nang inalok <laughs> Parang announcement lang ano. Parang shout out to ng K C YouTube channel eh.
Ano yon ano, reservation, nagpapa, kailangan mo na magpa-reserve kasi baka maubusan.
You know, mm. Ganun. Para stocks.
Oo.
Kasi minsan lang din na magkaroon ng ganung franchising, diba po?
Mm.
Naagapan ko lang din para yung mga gusto nila.
Kailan ang dating ng products mo?
Mga within two to four days po yata yun or meron pa namang mabilis.
Mm.
Mga ganun. Sino po yung dalawa doon? Kasama niyo pa yung dalawang tin-
Hmm. Ito po po sa ano.
Tupok na. Ay, pero
As in, yung buong bahay, buong bahay talaga.
Tumawag po ako ay sumigaw po ako. Sumigaw ako dyan.
so naano mo yung mga bata?
Hmm.
Ah, yung pong mag-ina ang inilabas ko muna po.
Yung ina mismo na mo.
Grabe no.
Ay di kung hindi ko po nailabas, edi sabay-sabay.
Yung yung lalaki, oh, isa lalaki, yung na, asawa.
Wala po.
Wala po yung nasa...
Parang nasunog si Christine. <laughs> Pagkakita ko kasi, sabi ko, nasa nagbahay niya, Christine?
Ano po yung batang ibinablog ni Christy? Ni Casey? Yung special child.
Gon, ano siya, stuck up. Parang, mm-mm, may magka, ano rin siguro na torture din.
Tulala. Ala. Oo.
Siyempre, bahay nila yun. Tas, pero feeling ko, may,
At least nakatulong ka to sa mag-ina, no? Kung hindi ba na,
Wala
tanda na niya.
kung hindi mo
rin po ako.
Siguro doon niya magkakaisip yung bata,
naagapan, sunog?
Ay,
ano na, natandaan niya na
Uy, kawawa naman. Buti na
may
nasunog bahay nila.
lang na,
tama po dito, oh, yung mama, yung ina.
May ano kasi siya, reaction sa mukha niya.
Kasi hirap po siyang makalakad.
Kawawa naman.
Ah!
Hirap po siyang makalakad.
buti lang maagap, buti na lang maagap ka, no?
Yung pong bata, yung pong bata, nakatakbo. Mas mabilis, yung nanay ang naiwan.
Ang nanay iniwan. Mm.
Na ano.
Iyak yung bata siguro, no?
So kung hindi mo pala sinalba, te, ah, to, ano din,
Kawawa, ano?
Ay, tupok po.
kasama ang nanay.
Oo, kasi di ka masyado makalakad.
Sunog po. Sunog po yung ina.
Mm-mm. Buti na lang may kapitbahay.
Asa ngayon sila mag-ina?
Ano kaya, paano kaya sila nagising nun, ano?
Naandyan po sa kapitbahay.
Kapitbahay.
Ano kaya alarm ate pag nagigising ng ganun, ano?
Dinala ko po dito nga nung isang araw, pumunta dito yung bata.
Nakakatakot pala pag nasusunog ko.
Naku, yun naman <laughs> camera namin na nakita yung lighter dun sa <laughs> dito naman.
Wala kang alarm na nasusunog. Baka magising ka na, may part ka ng ano,
Naglalaro talaga pala siya
Anong,
Yung
ng ano.
burning part.
lighter.
ano yun siya?
Hmm, makulit din pala.
Hmm.
Araw na sunog or gabi?
Parang tanghali,
Araw po, alas onse.
Buti
eleven A M.
Oh?
araw. Buti na lang araw. Buti lang na, buti lang nakialam ka.
Ay, opo, takot na po, hindi po
Oo. Saan ka dumaan?
Kati
ako.
Dito lang.
nalalamunan ko.
Tumunog. Sa likod, may may daan dyan.
Dito po, sa likod, inano, pinuntahan ko muna po dito. Tapos nagsisigaw po ako dyan. Kahit sigaw ko, wala din nakakarating.
Hmm, buti na lang may, may pakialam baga.
Basta-basta. Wala pang tubig.
Oh, hindi man namin alam kung ano sasalbahin.
Ay naku, yun ang...
Akala na,
Tsaka talagang
Oo. Yun, tama yung buhay.
sigaw ng mga scream, yun, nag, yun nagpahupa ng apoy.
yung, yung buhay niya muna ng
Yung
Yung buhay nung uh, sin, ano, silid no.
mag-ina.
pagsigaw-sigaw nila. Tapos pag-iyak ng ibang, ay ng ano,
Tapos yun po, tumawag po ako kay Kagawad.
Ay, saan sila nakatira ngayon?
Naandun po sa kapitbahay.
kapitbahay.
Ang asawa, lalaki, nandyan.
Yung, mahirap yun, maikituloy.
Wala po, nasa trabaho po.
Hmm, o saan sa, alam niya na simula nasunog, di na uwi.
Ay, na umuwi po.
Ah, umuwi naman.
Dumating naman po yung anak.
Ang, mm,
Tinulungan naman po ng barangay. Pinapunta ng labo, tsaka ng Daet. Yung S W D ang tumulong.
Mm-mm.
hirap pag walang bahay at kasunugan pa.
Wala po talaga kaming naisalba. Sa sobrang init po.
Mm.
Mm-mm.
Hmm. Walang tubig. Sunog lahat. Walang naisalba.
Yung bata pala makulit.
Ay, yung bata. <laughs> Buti nga po at nakaligtas yung bata.
Hmm, may ano siya, traumatic ano, sa behavior niya, tinignan ko.
Yung ina.
Ganun siya, lungkot.
Na-trauma siya.
Masayahin po baga siya nung unang labas niya sa content natin sa ano. Kaso nabawasan <laughs> ng ilang percent lang na, hindi pa niya siguro alam. Pero pag nag-mature na siya, maaalam na niya kung ano. Hindi niya nga alam kung ano, basta lang. Na ano lang siya.
So, ano?
Sakto din wala sila.
Uwi na tayo? Nadaanan natin si Casey.
Shout out everyone. Ay, ay grabe, maalis na kayo agad. Saan po kayo galing nito?
Wala ka kasing dala na chips.
Diyan, sa unahan.
Hmm.
Ay, banana.
Namiss lang kita.
Nagbuok, nagbuok.
Namiss kita kaya kita dinaanan.
Oh, bakit? Nandiyan na, landing pa. Ah, naglanding na rin yung helicopter.
Ah, helicopter.
Nag-vlog na. Ayan, shout out. <laughs>
Ana?
O, na kami.
Helicopter?
Bye-bye.
Balik po kami.
Po.
Uh, thank you.
Bye-bye, Casey. Basta punta ka lang ng ano, Dait.
Salamat oh.
Na, P M mo si Ate Rhoda mo.
Nagme-message man yan sa akin. Nagme-message siya sa akin.
Si Ate Rhoda. Parang kanina ko nga lang po nahanap yung account ulit. Kasi nga nag-ano
Oo, kachat ko yan kanina ay.
Dami ko yan sa...
Sa live mo, masipag po mag-live si Casey.
Opo.
Dumadalaw ako sa live niya.
Oh?
Sinusuportahan ko ang live niya sa YouTube.
Apo. Sa YouTube. Kasi minsan ilang viewers <laughs> nakakatampo.
Hmm.
Parang feeling ko patapos na ako mag-vlog.
Magkanta ka kasi sa live mo.
Siguro mga ano lang, mga ano lang yun.
Oo.
Ah, paramdam na ano, pag, pagpalaos na yung vlog.
Hindi, update lang yun.
<laughs> Hindi na magsusuporta.
Ganyan talaga. Ganyan din yung nararamdaman namin.
Ganyan din kami.
Hindi lang ikaw.
Update, update lang yun.
Kami ganun din. Pero go-go lang, huwag kang mahinaan ng loob. Diba?
Thank you, Ate Rhea Olarde sa ano sa
Oo, oo. Pag saan ka masaya, doon ka. Pag masaya ka sa live, oh, mag-live ka.
Go ka.
Ganun lang yun.
Kanta-kantahan mo lang sila.
Mm.
Mm-mm.
Alam.
Magaling kang kumanta, di ba?
talent, talent talaga practice pa po. Mapasturo ko sa'yo, Ate Rhoda.
Oo.
<laughs> Baka magaling ka magkanta,
Ay, gano'n. <laughs>
Ano?
shoutout.
Si Rhoda?
Ah,
Sino ba yung ano natin?
Ay, Rhoda.
hindi ako kumakanta.
Yung idol natin.
Sa'yo daw magpaturo. <laughs>
Pag naka Ate Rhoda ko si ano ang idol ko. Pag kay Kalingap Rab si ano din. <laughs> Palit lang.
<laughs>
Pag kay Ate Rhea si ano yan, Kalingap Dan yan.
Ah.
<laughs> Shoutout po ano, ayan. Namimiss ako ng mga viewers na may collab team daw po.
Ay.
I-suggest nyo nga po.
Oy, gusto mo ba?
Gusto mo magka-love team?
Hanapan ka namin ng kalab team?
Wag lang si Kuya Juan. <laughs> Hindi ko, hindi ko lang po alam kung papaanohin.
<laughs>
Ano, ano, eh.
Ay, hindi, hindi na si Kuya Bal.
Ay, hindi na si Kuya Juan.
Eh, ano, oo.
Si Kuya Juan bag.
Ah, si Juan. Si
Oo,
Huwag na si
Juan.
dati po baga, nung una.
Juan. Mm.
Huwag na si Juan.
Nag, nas, na, na, ano ko pa kayo dito, nabash ko yung si Kuya Juan T V. Sabi ko, Kuya Juan T V, ayoko na nga. <laughs> At hindi ko nga alam yung gagawin ko. Sabi ko, sige na nga.
Oh, guys, mag-suggest kayo kung sinong pwedeng i-love team kay Casey.
Si, si Kuya Bal na bala maghanap.
Hmm.
Gusto mo kay Mister J?
Hmm? Hindi ko din po, ano.
<laughs>
Magaling yung sumayaw.
Oh, magaling ka man din.
Oo.
Ay, ay nag-step-step nung nakasayaw pa ako nung last time nung sa house blessing sa may labo.
Oh.
Ano po?
Basta sabi mo, ba kahit sino i-love team, basta wag lang kay Juan T V.
<laughs>
Mm, hindi man. Basta ayoko din dun sa mga ano, mayroong partner na po baga.
Ay.
Minsan baga may mga
Ah, mga bago.
Ah, gusto mo yung, ano bang gusto mo? Yung mga kalog, mapalabero, ano bang gusto mo?
Basta yung walang ano, yung walang magsiselos na partner.
Ah, yung walang magsiselo.
Ayun.
Yung hindi kagaya nung may mga partner ko.
Single.
Mm-mm.
Hindi man.
Single kasi si May, si Casey single din na.
Ay, <laughs> single na mga viewers sa shoutout.
Diba? Oo. So comment down below kung sinong gusto nyong i-love team kay Casey.
Mm.
Ayan, comment down below.
Oo.
Galingan yung mga viewers oh, para paglabas natin dun sa ano, cinema. Alam ko yung ta- <laughs> sana ko, sana ko arte baka, ay, baka kayo, pang ano to, star movie ako eh.
<laughs>
Ano, pang star cinema.
Ayan. <laughs>
<laughs> Ano mga
So, eh,
Oo.
pambiba, ano. Shoutout kayo.
Oo.
Saka, kung papayagan ako na maging artista dun sa ano, sa vlogging.
Oo.
Pag nagpayag yan, nag-approve.
papayag yan si Mama. Hindi ka naman susuportahan ka ni Mama.
Dapat lagi yung nasa ano, nasa scene. Dapat laging nandun siya
Oo.
Ah, oo.
nanonood para taga-comment ng, uy, ganito ang O A mo.
Oo.
<laughs> Masyado ka nung ano eh.
Tap.
Wag lang yung mga tragic, medyo mahirap. Nahirapan ako sa mga ganun.
Oo.
Gusto ko yung happy, yung mga patawa, kagaya kanina.
Oh, patawa,
Yes. Oh, good vibes.
Love, uh, mga joke,
sayaw-sayaw.
Good vibes lang.
joke.
Mm.
Kahit di marami <laughs> masyado.
Ayan, oh.
Basta kay Kuya Juan, ano, hindi mo na ako maano.
Oh, Juan, ha.
Hindi ko alam kung paano ikakasip ko na mo maganda labas namin. Ang dami nag-bash. Tapos may ano, parang nag-a-adjust ako masyado.
Oh.
<laughs> Parang hirap.
So, basta hanapan natin si Casey.
Hindi mahirap. <laughs> Basta thank you po mga viewers ko subscribe.
Ang saya-saya ni Casey. Ang saya-saya niya.
<laughs> Subscribe nyo lang. <laughs> Yung mga ganun.
Bye-bye na, Day. Salamat, Day, ha.
Bye-bye. Ayan, thank you.
So, bye-bye po. Thank you po. Ingat po kayo sa
Bye-bye.
Bye-bye po.
pagtaas niyo dyan. Ayan.
So, ayan po mga kalingap. Nabisita natin si Casey. Namimiss natin si Casey. At syempre, nakakasama natin yan. Masaya rin niyang kasama si Casey. So, ayan. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video sa araw na to. Bye-bye po. God bless us all.